<laughs> Galing ko mag-akyat ano.
Ano? Ay, alam ko yan.
Mm. Sarap.
Ay, ma, alam ko na yan. Tawag dyan.
Ang ganda dito sa kanila guys oh. Sa, sa ibabaw ng bundok. So nandito lang, mahahawakan mo lang yung fog. <laughs> Oh, abot kamay ang fog. <laughs> Ay, may bantay. Sino yung bantay na yan? Ba't kailangan bantayan ko yung Ariel?
Baka masunog.
Ay, di ba dapat susunugin naman talaga yan? Para mag-itim? Ayan guys, oh, nakakita kayo ng ano, bao. Ganyan pala pinapausukan para masunog, para maging uling. Ba't pag hindi, ba't, pag hindi mo na lang diretso yung tabunan ng lupa?
Grabe ang usok, no?
Hindi pwede, hindi
Hindi maluluto. O, ganun.
Manipis.
Eh, bakit pag sa uling na kahoy tinatabunan?
Iba ba naman yun?
Ah, iba din yun.
Talaga niluluto na may tabon yun.
Hmm, ganun pala yun guys, oh.
Yan, may hukay yan.
Ma, tara na! Ma!
May hukay sa ilalim. Tapos nandun yung apoy.
Gusto ko dyan magpunta.
Hmm, ganun pala yun guys.
Parang, parang ano ba?
So, tinatapon nila yung ano, yung, yung hindi ko alam yung bilog dun sa loob ng nyog.
Mm. Ah, ma!
Kasarap-sarap, oh. Nga.
Ah.
<laughs> Sarap.
Tanong kayo dyan na kikimura daw yan.
Mag-hi ka muna, mami, sa vlog. Pala sila guys.
Mm.
Hmm. Sarap. Ang dami ka makain dito sa bundok. Ang dami, ah.
Mm.
Inom tayo guys. <laughs> Sarap. Malinis, oh. Pinakamalinis na sabaw. Pwede yung papaligo. Oh, andeng.
Mm.
Baka na, nauuhaw ka na. Mm, sarap.
Ba't may tao dito, man nag-aano dito, tayo, tutuba.
Ang ganda rito sa kanila guys, oh.
Ah, masabi.
Kami guys sa ano, bulkan. <laughs> Bulkan sa Albay. <laughs> Punta kami guys sa ano, yung sinasabi nilang mahiwagang bukal dito. <laughs> Ay, baka may anaconda dyan ha. O, walang kabahay-bahay dito guys. Baka may, may baka may N P A dito, Ate Marie.
Matagal na kami.
Pata, pataragis na yan. In the name of vlog, mabaril pa tayo. <laughs> Ito dito guys, oh. Parang bahay, oh.
Mama, may bahay daw doon. May isda daw doon.
Ilang years na kaya tong bato na to, ano? one hundred years, oh. Kalalaki ng mga bato.
Hmm.
Welcome to mahiwagang ano. <laughs> Joke lang. Ano kayang lasa ng tubig? Ang ganda dito guys. Oh, nakikita nyo ba yung mga usok-usok na yan? Hindi yan usok guys. Ano yan? Ah, uh, fog. <laughs>
Ang ginag may nagkukupras dyan.
May nagkukupras pala. Akala ko yung ano yan, um, snow. May snow na pala dito sa Bicol, oh. Tingnan nyo naman, katataas ng nyug guys. Dito, hindi uso ang ano.
Iyohe ka ni Ariel.
<laughs> Kuya Ariel, mag-hi ka muna sa vlog. Meron kaming ano, saan ka pupunta? Pwede dito magsigawan pala guys, oh, sa bundok. Ah! <laughs> Pwede magsigawan, wala makakarinig sa'yo. Oh, dito. <laughs> Apa dito. Tingnan nga natin, ilubog nga natin yung paa ko kung, kung may makagat na linta. <laughs> Dito na tayo guys sa hukay.
Wala.
Na sinasabi nilang mahiwagang hukay.
Meron pa na tabo, wala. Yan yung iniinom nila ita.
Dito sila guys umiinom oh.
Ayun, may tabo.
Tubig. Saan ang tabo?
Nasa likod mo.
Ayun na, sa likuran mo.
Ha?
Likod mo.
Mama.
Paano to patanggalan?
Ano?
Iinumin na tong ganito? <laughs> Sarap.
Mama, nauwaw na ako, ma. Mama. Mama, anak ko, yun yung tabo, oh.
Mm, sarap.
Ito, oh, yung tabo.
Mm, tingnan natin sila.
Tama, ay, nandyan ka.
Oo, dali na. Baka nagsugat ka dyan.
Pero, pwede.
Uy, iniinuman nga oh. Sarap, Laika. Ikaw din, inom ka din dali. Mm. Bukal nila oh. Galing yan sa ilalim ng lupa guys. Dito sila nagkukuha ng tubig pang inom.
<laughs> Tabo nila. May plano. Inaano ka, mama?
<laughs>
Huwag mo akong idamay dyan, ha.
Ayun o! Ayun o!
Nasaan ang eroplano? Wala akong nakikita.
Ayun o! No! Ayun o, maliit. Ayun o, maliit.
Magmura tayo, Ate Marie.
Ganda eh.
Paagat ako.
Hindi na kami nakakamura. Ay, ganda guys oh.
Sana, sila mama, baka may kawit.
Oh, hi guys!
Una na ako.
Punta't mga nyog, hindi uso guys yung inaakyat. Dito, inuuso yung sinusungkit. Susungkitin yan isa-isa. Hindi sila marunong mag-akyat. Tingnan nyo, walang paklang, walang ganon-ganon yung mga nyog dito. Saan ang daanan, Ate Marie?
Sige, nagturot ka rin kami kay Ariel.
Ay, ba, may daanan pa kasi pa pa ganon eh.
Bundakan.
Apunta yung kay Lula Marley.
Marily, saan yun?
No.
Saan yun, te?
Doon yun, sa Nyugan.
Ay, binado sa may tat.
Dito guys, oh, magduyan-duyan. Oh, dito ko sa kanila. Ang sarap dito mag-relax-relax. Ayan, may mga puno. Sarap patulog dito. Pahangin-hangin ka lang. Mm. Gala-gala lang kami ni Anding.
Ay, naka.
Libreng pagkain kayo sa bundok. Ay, ano kalaki pang bayabas. Ba't niyo kayo nakuha, mami? <laughs> Ano? Ay, pa parang palungkot.
Ang galing mangkit ng mama mo, ano?
Pa, ang laki.
Hmm. Pabirthday ko din to. Narinig pa tayo sa video.
Ate Mare! Ate Mare! Kunin mo nga daw to.
Hmm.
Dalian mo na! Hindi ko makuha yung bayabas, sayang.
Kung saan? Gusto ko yung hinog.
Parang ano lang ang sarap ang lambot.
Pating daw?
Hmm.
Baka maputol to ah.
Bang na putol mama, ano ka dyan?
Ayun, oh, may, may ano na dun, oh.
Ayun o! Hinog, Anding, kunin mo bilis. Doon sa kabila. Pumunta ka. Laika, kunin mo nga daw. Oh, dali. Ayan na, ito. Yan, ayan, nasa ulo mo na. <laughs> Nasa ulo mo na. Aray ko, kain ito.
<laughs> Ayan daw, mama.
Patay mo.
Mhm.